Kahulugan ng tissue paper sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa tissue paper ay nag-aalok ng mga kapanapanabik na insight sa mga simbolo na nauugnay sa totoong buhay. Sa mga panaginip, ang tissue ay maaari maging isang malakas na simbolo para sa paghahatid ng mahahalagang mensahe tungkol sa mga emosyon, pangangalaga sa sarili, paglutas ng problema at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang pagsusuri at pag-unawa sa interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa tissue ay makakatulong sa iyong maunawaan ng mas malalim ang tungkol sa iyong sarili at mamuhay ng mas makabuluhang buhay. Ang tissue paper ay isa sa pinakamahalagang bagay sa pang-araw-araw na buhay. Para sa isang babae, ang tissue paper ay isang tapat na kaibigan na laging nasa kamay sa bawat sitwasyon. Ang tissue paper ay madaling gamitin para sa paglilinis ng iba't ibang uri ng mantsa at dumi sa mukha, lalo na kapag gumagawa ng mga beauty routine tulad ng pagtanggal ng makeup o labis na langis. Para sa mga babaeng active na laging gumagalaw, ang tissue paper ay isa ring tagapagligtas sa pagsipsip ng pawis sa mukha, kaya sariwa at malinis pa rin ang itsura nito. Maaaring iugnay ng maraming tao ang mga tissue sa mga pisikal na pangangailangan tulad ng pag-alis ng runny nose o paglutas ng isang partikular na problema. Sa konteksto ng panaginip, maaari itong magpakita ng mga damdamin ng pag-asa sa iba. Maaaring pakiramdam mo ay umaasa ka sa isang tao para sa sitwasyong kinalalagyan mo. Nakakatulong din ang tissue para sa pagpahid ng luha o pagtagumpayan ng sipon kapag umiiyak. Ang paggamit ng mga tissue upang harapin ang mga emosyon ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nagdurusa sa emosyonal o dumaranas ng isang mahirap na oras. Ang panaginip na ito ay maaaring hudyat na pakawalan ng mga pinipigilang emosyon o maghanap ng mga paraan upang madaig ang mga kahinaan. Ang pagkakaroon ng tissue ay maaaring magpahiwatig ng iyong pagnanais na makakuha ng suporta o aliw mula sa iba. Maaaring naghahanap ka ng init at atensyon sa pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa facial tissue. Ang tissue ng mukha ay nauugnay sa kagandahan at mga ritual sa pangangalaga sa sarili. Kaya ang mga panaginip tungkol sa facial tissue ay maaari magkaroon ng isang kahulugan na malapit na na nauugnay sa self-image at pisikal na itsura. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa isang pagnanais na mapabuti o pagandahin ang itsura ng isang tao. Maaari itong maging isang babala upang bigyang pansin ang sarili at pisikal na mga pangangailangan.
Gayunpaman, ang interpretasyon ng panaginip ay maaari din magkaroon ng mas malalim na aspeto. Ang tisyu ng mukha sa isang espiritual na konteksto ay maaaring magpakita ng iyong pangangailangan na linisin ang iyong puso at isipan mula sa nakakagambalang mga kaisipan. Tinutulungan ka nitong alisin ang iyong sarili sa mga pagdududa o pagkabalisa na humahadlang sa iyong paglaki at pag-unlad ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa wet tissue. Nakakatulong ang wet tissue na punasan ang mukha o linisin ang maruruming bahagi ng katawan. Sa interpretasyon ng panaginip, ang simbolo ng damp tissue ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Maaaring ipakita ng basang tissue ang pagnanais na linisin ang sarili mula sa mga kasalanan. Nagpapakita ito ng pagbabago sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming tissue. Ang maruming mga tissue sa panaginip ay kadalasan nagpapakita ng mga damdamin ng kawalang kasiyahan o inis. Ito ay maaaring magpahiwatig na sa tingin mo ay nadumihan ka ng isang bagay at kailangan mong linisin ang iyong sarili o panatilihin ang iyong distansya mula sa mga sitwasyon o mga taong nakakapinsala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa duguan tissue. Ang madugong tissue sa isang panaginip ay maaari maging isang solidong espiritual na simbolo. Maaari itong kumatawan sa buhay, katapangan o sakripisyo. Kung nakakita ka ng madugong tissue sa isang panaginip, nangangahulugan ito ng isang mahirap na sitwasyon kung saan kailangan mong gumawa ng matapang na desisyon o isakripisyo ang isang bagay upang makamit ang iyong layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na gumagamit ng tissue. Kapag nakakita ka ng ibang tao na gumagamit ng tissue, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong nararamdaman tungkol sa pangangailangan tumulong o sumuporta sa iba. Maaari din itong ipaalala sa iyo na maging mas makiramay at makonsiderasyon sa mga pangangailangan ng mga nasa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunit ng tissue. Kapag napunit mo ang tissue paper sa isang panaginip, maaari itong magpahiwatig ng kawalang kasiyahan o tensyon na iyong nararamdaman sa paggising. Ang pagpunit ng tissue sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang pagnanasa na wakasan ang isang nakakainip o nakakapinsalang relasyon o sitwasyon. Iminumungkahi ng interpretasyong ito na dapat kang tumingin sa iyong sarili at magpasya kung ano ang nagbibigay sa iyo ng kaligayahan at kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa toilet paper. Ang palikuran ay ang pinakakaraniwang lugar kung saan ka gumagamit ng tissue. Maaari itong maging isang komplikadong simbolo sa maraming paraan. Ang banyo ay may kaugnayan sa pagtatapon, parehong pisikal at emosyonal. Sa makatuwid, ang mga panaginip tungkol sa toilet paper ay maaaring magpakita ng iyong pangangailangan na palayain ang pasanin ng mga emosyon sa loob mo.
Ipinapakita rin ng toilet paper na nakakaranas ka ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay. Makakatulong kung aalisin mo ang mga bagay na hindi na mahalaga sa iyong buhay upang mamuhay ng mas positibong pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tissue at uhog. Nakakatulong din ang tissue sa pagpunas ng uhog o uhog sa iyong ilong. Sa interpretasyon ng panaginip, ang simbolo na ito ay maaari magkaroon ng kahulugan na malapit na nauugnay sa kalusugan at kalinisan. Ang panaginip na punasan ng iyong ilong ng tissue ay nagpapakita na dapat mong bigyang pansin ang iyong pisikal at emosyonal na kalusugan. Ang larawang ito ay sumisimbolo din na kailangan mong i-clear ang mga hindi malusog na kaisipan. Kailangan mong ayusin ang mga hindi nalutas na problema para maging mas malusog at mas masaya ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng tissue. Kung nanaginip kang bumili ng tissue, maaari itong magpakita ng iyong pangangailangan, pangalagaan ang iyong sarili at magbigay ng mahahalagang kasangkapan para sa pang-araw-araw na buhay. Sa isang espiritual na konteksto, ang mga panaginip na tulad nito ay maaaring magpaalala sa iyo na bigyang pansin ang iyong sarili at matugunan ang iyong pisikal at emosyonal na mga pangangailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na tissue. Ang nasusunog na tissue sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong pangangailangan na bitawan at sirain ang isang bagay na hindi mo na kailangan. Maaaring may hindi malusog na relasyon o sitwasyon na kailangan mong iwan para makapagpatuloy ka sa mas magandang buhay. Ang panaginip na ito ay nagtuturo sa iyo na palayain ang iyong sarili mula sa galit at kawalang kasiyahan upang makamit ang panloob na kapayapaan at kasaganahan.